At ito yung nabili kong gamit mga idol. Oh, nakalak na ba? Yan. Papakita ko sa inyo. Ito mga idol. Tayo lang. Ito siya, teka lang. Dito tayo sa garahe natin. Ito nga pala ang garahe ko mga idol. Nandiyan lahat ng gamit ko. Mga tools. Yung mga tools ko nandun sa kwan. Trabaho. Ayan mga lods. Punong-puno tayo dito ng gamit. Yan. Ito yung nabili natin idol. Gagamitin natin sa skirting. So, drop saw siya. Mura lang yung bili ko dyan. Mura lang. Ito, may gamit ako dyan. Ayun. So, ikuha ko lang sa inyo. point five ko muna. Yan. Yan siya mga idol. Yan. Drop saw siya. So, naka forty-five degree. Set up natin. Lock natin doon. Ito yung lock niya sa forty-five degree yan. Pagpahiga. Tapos, paano ba to? Ito yung lock niya. Sige, yan. Ayun, ayun oh. Yan mga idol. Dahil construction tayo at karpentero tayo ng New Zealand. Ganito mga gamit natin. Maliit lang to. Maganda to for skirting, mga skirting, mga maliliit na putol. four by two, hindi siya yung talagang malaki na mga ginagamit sa mga eight by two, six by two. Pero pwede na. Yan. Maganda yan sa loob. Easy to handle. Magaan siya. Di wire siya, hindi siya di baterya kasi mura lang bili ko. Hindi naman mahal yan. Hindi siya aesthetic. So mukhang bago pa naman. Yan, konting linis-linis lang yan. May panlinis ako lagi nakaabang sa mga nabibili kong gamit. Sa gamit kong mga dati, linilinisan yan. Yan. Yung mga mumurahin lang binibili ko. Kagaya nito, mumurahin lang yan. Yan. Kailangan-kailangan yan pagka nagtatrabaho. Yan. Pero ito, tingin ko naman maganda siya. Cover niya, safe naman. Ayan. Safe naman yung cover niya. May nagamit na ako dito, malaki, mahal. Tapos, hindi siya unsafe masyado dito. Pero ito, hindi siya mahigpit, pero okay na okay naman.
Kailangan lang siguro higpitan to ng konti. Tapos, adjust siya ng forty-five degree. So, pwede siyang forty-five degree na pa ganyan. Ang maganda dyan mga idol eh, parang naiikot din siya. Mostly dito yun ako eh. Dito yon sa mga mamahalin. Ayan. Pero ito dito siya. Sa loob. Parang itong iikot mo. Teka lang, hindi ko siya mahawakan. Ayan. Parang yan ang ikot mo. So, forty-five degree ko siya. Kasi karamihan forty-five tayo lagi. Ayan. So, okay naman. Ohoy! Maganda. Maganda mga idol. Good na good. So, baliktaran ng forty-five niya. Pwede mo rin siya forty-five sa kabila. Medyo mahigpit siya. Siguro medyo paluwagan lang. Ay, separation niya. Good na good naman. Yan, hindi ko ng camera natin. Yan, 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 yan. Oh. Harap dito. So, left and right. Pero yung higa niya, sa left lang. Yung pahiga niya. Hindi siya kagaya ng iba na pwede dyan, pwede dito, pwede dyan, pwede dito. Ito puro pa ganun lang. Pero yung isang forty-five niya, pwede naman siya dito at saka dito. Good na good sa price. Ang bili ko dyan ay forty dollars second hand. Not bad. Yan ang tatak niya. So, hindi ko naman flex yung tatak niya. Hindi naman ako, wala pa naman tayong sponsor. Ayun ang klaseng vlogger lang tayo. So maganda pa dito, meron ka ng lagayan ng vacuum. So maliit na, maliit lang siya na pero yan, yan, yan. Mahalaga yan pag trabaho ka sa kon, sa commercials, lalo pag finishing. Napakahalaga nito. Ang susunod na bibili natin na lang ay vacuum. May vacuum ako pero pang bahay. Pero mas okay kung yung industrial talaga. Okay na. Good na good na to mga idol. Hanggang dyan muna ang vlog natin. At bibili pa tayo ng maraming gamit. Sana magkaroon tayo ng project na maganda. God bless!